Ang ating second surprise guest.
Ay, talagang ratsyada tayo. Ratsyada tayo. Oo.
Oo.
May kinalaman no ito sa mga unang-una, yung <laughs> yung pagtigil sa pag-imprenta ng mga balota, partner ng COMELEC naman.
Oo. Dahil na TRO sila doon sa isang senatorial ball.
Oh, pero gusto natin paliwanag nga sa taong bayan dahil busy-busy ang taong bayan, hindi na ho napansin na meron palang ganito, tigil muna pag-imprenta tapos may mga idadagdag daw ng mga pangalan pala.
Mm. Correct. Mhm. Pangalan. Mm.
Oh, yung palang mga nuisance, pwedeng isama nyo na. Oh, dahil may desisyon ng korte.
Ganun yun. O, game.
Oh, si COMELEC Chairman George Garcia, nasa linya natin, Commission on Elections Chairman George Garcia. Chairman, magandang umaga po. Welcome sa Double Weng, sa Double B.
Magandang umaga po.
Magandang umaga po, Sir Weng, Ma'am Weng. Magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
Kaya mo pa bang stress, Chairman?
Eh, salamat ho. Oo. <laughs> Pero paliwanag nyo nga, ano ba nangyari, Chairman, at merong ganito na pinatigil muna natin yung pag-imprenta ng mga balota?
<laughs>
Sir Weng, Ma'am Weng, dapat maunawaan ng ating mga kababayan. Yan po kasi ay parte talaga ng isang proseso. Siyempre, hindi natin mapipigilan ang isang hindi pinalad sa komisyon sa kanyang kaso na pumunta sa mataas na hukuman upang makakuha ng pansamantalang remedyo. At wala rin makakapigil sa mataas na hukuman na mag-issue ng isang pansamantalang remedyo para maprotektahan ang karapatan ng mamamayan na yan o ng isang kandidato na yan.
Mm.
Yan po ay given.
Opo.
Sana maunawaan, part yan ng proseso. Ngayon po, nung makakuha po yung isang national candidate para sa senador ng temporary restraining order, siya po ay isa sa 117 na diniklara ng COMELEC na nuisance candidate. Siyempre po ay yan ay parte rin ng kapangyarihan ng Supreme Court. Dapat igalang natin yan. Dapat sumunod ang Commission on Elections sa bagay na yan. Ngayon po, nung makakuha po siya ng TRO, in-announce po yan ng Korte Suprema. Although wala pa po kami, Ma'am Weng, Sir Weng, na nakatatanggap na TRO, ay kaagad natin ipinahinto ang imprenta ng balota sapagkat kung magtutuloy-tuloy po kami habang hinihintay ang kopya ng TRO o kaya naman yung mismong remedyo naman namin ng COMELEC, ay baka po nakakailang milyon na pa tayo na dagdag sa imprenta ng balota na wala yung pangalan ng mismong kandidato na yon.
Opo.
Kaya po at that point, nung pagka-announce po ng ating kataas-taasang hukuman, tinigil na rin po kaagad namin ang pag-iimprenta ng balota. Therefore, decision po yan ng COMELEC. Hindi po desisyon ng ating kataas-taasang hukuman. Kami po ang nagpahinto na talaga ng imprenta ng balota.
Meron bang sanang paraan, Chairman, na naiwasan natin ito?
Remedyo.
Yung ganong klase ng wastage ng resources po.
Kung sakali po kasi, Ma'am Weng, dapat yung siguro ang sasabihin ng iba, hintayin na lang ang disposisyon ng lahat ng kaso na nasa Korte Suprema.
Mm.
Mm.
Eh kung tatandaan niyo po, medyo nadiri na nga po kami ng isa, dalawang linggo dahil dapat po, Ma'am Weng, Sir Weng, Disyembre pa yung printing ng balota natin eh. Pero hinintay po namin na mga makakuha ng remedyo yung ating mga petitioners na yan sa Korte Suprema at kung kaya po inabot na tayo halos ng January 6 bago tayo nagsimula ng imprenta. So pwede po namin hintayin. Kaya lang po, pag hinintay po namin kasi yung pag-iimprenta, yung pag-desisyon, baka po halimbawa, siyempre madami po yung kaso eh. Yung party list po, halos 200 ang pumunta sa Supreme Court. Yung pong mga kandidato sa senador, baka po halimbawa sa 117, mga 100 ang pumunta. At tapos madami pang local candidates. So baka po abutin na tayo ng siyam-siyam, ay wala pa po yung hinihintay namin.
Mm.
So paano po ngayon, Chairman, na marami pang petitioners na wala pa nakukuhan TRO?
Mm.
Until when will you wait? Hanggang, paano po yun kung nakapending pa sila sa Korte Suprema?
Pag po nagsimula tayo ng pag-iimprenta ngayon darating ng Miyerkules, Ma'am Weng, Sir Weng, ay atin pong i-inform ang ating katastasang hukuman sa development na tayo po'y mag-iimprenta na muli ng ating pong mga balota. Ito ay hindi pag-iimpluwensya po sa ating katastasang hukuman, subalit para po more or less guided po sila sa ating pong ginagawa. Katulad din po ng ginawa natin bago tayo nag-imprenta noong Enero 6. So muli, talaga pong magdarasal na lang kami at sana po ay wala muling restraining order sapagkat baka po talaga sa susunod, baka po hindi kami makapag-comply doon sa ipag-uutos sa atin.
Mm. Opo.
Pero sana naman po hindi dumating sa puntong yon.
Chairman.
Paano nga mangyari? Meron kayong plan B, Chairman? Kung halimbawa po na nag-iimprenta na kayo, pinaalam ninyo sa Korte Suprema, and yet nag-issue ulit ng TRO na panibago sa mga national candidate na may pending petition for TRO o kine-question yung pagkakadeklara ng nuisance candidate sila.
Mm. Hindi. Oo. Partner, hindi lang national ha, baka may local rin.
Correct. Hindi pa sila nag-iimprenta sa local eh, makakahabol pa.
Oo.
But sa national level, paano po yung chairman?
Yun ang susunod.
Tama po kayo, Ma'am Weng, eh. Yung national talaga yung naging problema namin kasi po yung pong local, madali naman po namin i-adjust sapagkat hindi pa kami nag-iimprenta.
Mm.
Ngayon po, kung sakasakali, alam niyo po noong nakaraang 2016 at 2019, meron pong dalawang party list, ang Ladlad at saka yung PGBI, at isang kandidato for Vice President, si Mr. Anad, ang hindi naisama ang pangalan sa balota, subalit nakakuha ng temporary restraining order. Ibig sabihin, at that time, mukhang hindi tumalima ang COMELEC sa naging utos sa kanya ng Korte Suprema dahil nga po sa nag-iimprenta na sila ng balota at that time.
Mm-hmm. Mm-mm.
Ngayon po ay at least pinapakita po natin ang pagrespeto sa kataas-taasang hukuman, yung tinatawag na rule of law, upang maibigay natin po yung mismo nararapat naman sa pag-exercise ng kapangyarihan ng Supreme.
Mm-mm. Mm-mm.
Sumunod po kami.
Opo.
Pero yung susunod po ay depende po sa panahon kung sakasakali mag-i-issue muli ng TRO at kailan po ito may issue.
Alright.
So parang ang magiging pamantayan na lang doon, Chairman, ay para sa ikabubuti na nakakarami kumpara sa interes ng isang kandidato na may pending na TRO.
Tama po yung ganyang klaseng prinsipyo, Ma'am Weng. Kaya lang po dapat unawain natin po ha, sa mga kababayan, medyo ating pong hahabaan ang PC ng pasensya. Dapat pong tandaan ang isang man tao ay may karapatan din na kasing tumbas ng lahat. So yan po hanggang magagawa natin na ibigay po sa kanila yan at talagang hanggang magagawa rin natin na sumunod sa ating pong kataas-taasang hukuman. Yan po ang number one directive dapat eh, sumunod sa Korte Suprema bilang pag-observe sa tinatawag na rule of law.
Chairman, ang punot dulo ba ho nito ay dahil doon sa mga maling pagdedeklara sa kanila bilang nuisance candidate? Kasi ang naging issue ay hindi mo pwedeng ideklara na nuisance dahil lang wala siyang kakayahan na maglunsad ng kampanya.
Oh, wala siyang pera.
Kahit wala namang sinasabi na dapat mayaman ka lang para hindi ka maging nuisance.
Mm.
Pag pobre ka, eh, automatic nuisance ka na dahil wala kang pera.
Eh, kung tutuusin po, Ma'am Weng, Sir Weng, kung makikita niyo po, sa 117 na dinisqualify namin sa pagiging nuisance, talaga pong wala kahit isa man sa kanila ang declare na nuisance dahil sa kawalan ng pondo, kawalan ng pera o resources. At may mga iba pong kadahilanan at iniwasan po talaga natin yung kawalan sa buhay sapagkat tatandaan po ng lahat na wala naman pong property qualification na nakalagay sa saligang batas.
Opo.
Ibig sabihin, sa saligang batas natin, hindi pinoprovide na dapat may ari-arian ka, may pera ka para makatakbo at makapaglingkod sa sambayanan. So wala pong ganon. Ibang mga kadahilanan po ang naging rason doon sa 117.
Oo. Yung bigyan natin linaw nga yan, Chairman. Kasi ang nakalagay lang actually sa pag-file niya ng COC, kayo ay Pilipino, you can read and write, that's it. Yun na yun, di ba? Ano ba ho yung mga pinaka matinding dahilan para ikaw ay maging nuisance? Meron ba niyang at least mga 5 dahilan ba na mabigat para ideklarang nuisance ka?
Halimbawa po yung background po kasi ng tao, pagkatapos yung siya ba ay may mga supporters din, pagkatapos talaga ba seryoso siya sa kanyang pagtakbo, makikita po talaga yun eh. Minsan po talagang gusto rin natin sabihin, hindi porket may political party ay makakatakbo na siya. Kasi po kung ganun din lang, ang lahat po ng 200 kandidato, halimbawa Ma'am Weng, Sir Weng, ay kukuha at hahanap lang ng isang kahit maliit na political party at makakatakbo na. So ibig sabihin, 300 po i-imprenta natin sa balota.
Oo.
So medyo parang doon po, medyo yung pa lang, hindi practical, hindi tama, at may problema.
Mm.
At hanggat hindi binabago yung batas natin sa pagdideklara ng nuisance candidate, mananatili po ang isang nuisance candidate sa ating pong mga balota.
Oo. So kailangan may pagbabago. Oo, dyan, sa batas.
Sa batas.
Eh, ako po naniniwala, katulad na sinusulong ko dati, na yung nuisance candidacy, dapat gawing criminal yan. Kung hindi man
Mm.
Oo.
po kulong, dapat ay fine upang maparusahan po natin. Alam niyo po kung bakit? Madami po kasing tumatakbo dahil lang sa alam nyo, masaya na siyang nagpa-file ng candidacy, 15 minutes of fame.
Mm. Mm.
Meron naman po, nagpa-file ng candidacy, nagpapabayad para bayaran siya ng mismo katulad na pangalan o yung maiistorbo niya ng kanyang kandidatura. Paulit-ulit po, kapag kinausap mo sa susunod na eleksyon, na andyan na naman, tatakbo-tatakbo na naman. So ibig sabihin, unli po kasi ang pagtakbo kahit na nadeklara mo na na ilang beses na nuisance candidate.
Pero yun, hindi ba yun ang...
Oo, ba't niya ina-allow yun sa batas, Chairman, ano?
Hindi, kasi baka in-acknowledge mismo ng Korte Suprema na everyone has the right.
Mm. Mm.
Kahit na sabihin mong 20 lang ang iyong follower o 300 man yan, karapatan mo yan.
Mm.
Wala na naman sinasabi, bawal kang tumakbo hanggat meron kang 1,000 o mahigit na mga follower. O dapat may political party ka.
So, ibig sabihin, wala dapat nuisance candidate. Everyone's free to run.
Parang ganon.
Pero actually, hindi naman po yun ang talaga naging pronouncement ng Supreme Court sa napakadami ng kaso. Talaga pong consistent ang Supreme Court. Number one, yung provision sa Omnibus Election Code sa tinatawag na nuisance candidacy ay isang legal at constitutional na naaayon sa saligang batas na probisyon. Lagi po yan, kahit yung kaso ng Pamatong, Eli Pamatong versus COMELEC, at yung pinakahuling kaso, yung Jalosjos versus COMELEC, lagi sinusustain yung probisyon na yan at yung kapangyarihan ng COMELEC na magdeklara ng nuisance candidacy.
Mm.
Kasi nga po, talagang nararapat lang. At dapat din po natin maintindihan, isipin niyo po, sa 117 na tumakbo at na-disqualify ng COMELEC sa pagiging nuisance, isa lang po naman pa ang nakakuha talaga ng TRO mula sa Korte Suprema. So again, ito po ay pansamantalang remedyo. Hindi po ito yung desisyon na mismo ng Korte Suprema. Pansamantala ito para lang po kahit paano ika nga ay makahinga-hinga muna yung mismong natanggal at mailagay ang pangalan sa balota.
Opo. Sandali, isa lang pala. Isa lang.
Isa lang.
Isa lang.
Senatoriable.
Okay, isa lang senatoriable, no?
Mm.
Tama?
Yes.
Tama po. At apat po na local.
Oo.
Yung local, basta po isipin niyo po, wala po tayong problema sa local sapagkat hindi pa kami nag-iimprenta ng balota doon sa local candidate.
Mm. Chairman, kailan kayo mag-start na talaga ng pag-imprenta ng balota? Kasi may nabalitaan kami na hindi pa rin daw po magsisimula by Monday, katulad ng naunang plano.
Yes po, kasi napakahirap po kasing gawin yung election management system.
Mm.
Tapos ngayon pong bukas po ay meron tayong tinatawag na trusted bill na naman. At pagkatapos sa Lunes po, yung pagpiprepare ng 1,600 plus 108, so almost 200 po na ballot faces at pag-serialize ng bawat balota.
Mm.
Wednesday po, asahan nyo, mag-iimprenta na tayo ng balota at more or less po, i-inform po muli natin ang ating katastasang hukuman ang pagsisimula po ng ating pag-iimprenta ng balota.
Mm.
Chairman, panghuli lang sa akin, baka isipin ng taong bayan, nagwawaldas tayo ng pera ng bayan.
Mm. Yes, oo. Sayang yung 6 million yata yun, di ba, Chairman?
Gaano kalaki ang naging damage ho dyan? At somewhere ba, wala ho bang magiging may pananagutan dyan kung saan ang partido?
Alam niyo po, talagang natural po pagka nagdideklara ang Korte Suprema ng isang aksyon ng isang opisyal ng pamahalaan o yung isang opisina na unconstitutional, abuse of discretion, parte po talaga yun ng ating proseso. Siyempre yung presumption ng regularity of official function ay lagi pong papasok dyan hanggat hindi dinideklarang mali o hindi tama, ay talaga pong yan ay valid. At madami na po, kahit daang milyon, bilyon pa ang nadideklara ng Korte Suprema na mali. So yan po'y parte lang talaga ng isang proseso.
Mm.
Talagang nalagay lang, may mga problema po dito. Alam niyo ang problema dito, hindi po ito kasalanan ng Korte Suprema at maaari hindi rin po kasalanan ng COMELEC.
Mm.
May mga problema po tayo sa batas sapagkat ang batas po natin sa eleksyon ay manual pa rin, yung pong Omnibus Election Code, samantalang ang pinapatupad na natin ay automated election.
Batas. Mm. Opo.
So ibig sabihin, isipin niyo po, pagka naging final ang desisyon, kinakailangan tanggalin mo ang pangalan sa listahan.
Mm.
Kung yan ay manual election, wala tayong problema. Kasi nandyan pa rin ang pangalan sa pagpipilian, hindi naman po nakaprint, isusulat lang.
Mm.
So may problema po, may disconnect na ang batas natin na umiiral sa ating pong ipinapatupad na automated election.
Chairman, ibig...
So paano yan i-connect? <laughs> Sorry, partner. So paano i-correct ko
Go ahead, go ahead.
So, Kongreso po at kakailanganin ng mga pagbabago.
yan?
Dapat po, 1985 pa po yung Omnibus Election Code.
Mm.
Yun pong ating pagdideklara ng nuisance, yan po ay election code din po ng 1985. Talaga pong di hamak naman na iba yung buhay noong 1985, ngayong buhay natin sa 2025.
Eh, yun ang hirap, Chairman, kasi mas busy halimbawa sa kung ano-anong pagkalikot sa budget at kung ano-anong bills.
Mm. Mm.
Samantalang yun napakahalaga na every 3 years na ginagamit nating batas at umiiral sa bansa natin para sa demokratikong proseso ni hindi itinatama.
Kita niyo po, Ma'am Weng, Sir Weng, yung pong pagiging pag-file ng candidacy noong October 1 to 8, hindi po nga ba't ulit-ulit tayong nakakapanayam niyo po ang inyong lingkod, sinasabi ko, hindi pa sila kandidato.
Mm. Mm.
Kandidato lang sila sa unang araw ng campaign period, February 11.
Correct.
Eh pero kita niyo po, naglipa na ang mga pagkalalaking tarpaulin.
Yes. Mm. Mm.
Ang COMELEC po ang nasisisi, samantalang yan po kasi ang nakalagay sa batas natin.
Oo.
At ang sabi ng Korte Suprema, walang premature campaigning sa bansang Pilipinas.
Wala. Kasi wala namang nakalagay sa batas. Oh, hindi po.
Kaya, o, di ba, nasasamantala tuloy. Kaya nga ayaw nilang galawin yung batas kasi nasasamantala nila pag tumatakbo sila.
<laughs> So, kasi sila. Oh, sila nakikinabang.
Ganun lang yun. O, Chairman, eh, nasa target ka pa rin ba?
Oh.
Tama pa rin ba yung timeline ninyo ng inyong pagpreparasyon?
May mga gagawin po tayo at first time ko po i-announce sa inyo. Alam nyo, kahapon nag-recommend po ang inyong lingkod. I-deputize na natin ang National Printing Office. Ang COMELEC kasi may power to deputize any government agency or instrumentality. So i-deputize na po natin ang National Printing Office at lahat po ng kanilang makina.
Mm.
May apat pa po silang makina ay plano na natin i-utilize at gamitin upang yung production capacity natin sa isang araw ay mas mataas kumpara nung bago tayo tumigil.
Yung pong pagsira dun sa mga wasted ng balota, natapos na po?
Hindi, saan? O pwede bang i-recycle yan?
Ito po yung kahapon po yung nagsimula na tayo magdala doon sa aming warehouse Yan po aabutin siguro ng mga 6 na araw kasi medyo madami-dami po sa bawat truck na iniloload natin.
Mm.
At pagkatapos po, pagka po yan na-inventaryo na, nakita na ng COA, kasi siyempre babayaran po yon, ay tsaka po ito tutunawin na lang.
Mm.
Hindi po ise-shred o hindi po susunugin, kundi tutunawin na lang po.
Tutunawin.
Oo, para pwede daw i-recycle pag tinunaw, 'di ba, Chairman?
Oo. Recycle. Oo.
Tama po kayo, Ma'am Weng, Sir Weng.
Mm. Alright.
Sandali, saan ba tayo nag-iimprenta ngayon ng mga balota? Hindi ba National Printing Office?
Sa batas, opo, sa batas po
Doon nga.
Oo.
natin, talagang lagi pagka po balota, National Printing Office ang mag-iimprenta.
Walang iba. Hindi ka pwede mag-subcontract dyan, 'di ba, Chairman?
Oh, edi. Oo, yan.
Hindi po pwede, opo.
Hindi pwede.
Talagang NPO po lahat.
Mm.
Oo. So panibagong magkano ho ang ilalaan nating budget sa pag-imprenta? Panibago na naman to, ah.
Ang imprenta, ang nakabudget po talaga sa balota sa 71 million ballots ay 1.6 billion pesos.
Wow. Yung 0.6 wala na yun, <laughs> Chairman.
1.6 billion. Yun na wala.
<laughs> Hindi
Yun na yung nasira natin. <laughs>
naman po, medyo nabawasan lang po ng konti.
Okay.
Konti pa lang.
Oo. Magkano yung halaga ng balotang sinisira natin ngayon, Chairman, in totality?
Ah, okay.
Para naman po hindi mag-create ng impression.
120? <laughs>
So ano na lang po sa mga kababayan natin, 22 pesos po kasi ang isang balota.
Oo. Opo.
So more
Oo.
Mm.
or less kung may 6 million po, yan po yung more or less na mawawala po.
100.
Opo.
Chairman, masakit sa bangs yung halaga na yun, ah.
Magkano yun? 100 million ba?
Oo. Di, wala naman daw eh.
Mga 100 mahigit po.
Ah,
100 million.
Opo, mahigit 100 po.
<laughs> eh, 22 pesos.
Galing mo magkwenta, Weng, ah. Ba't hindi ka nag-accounting? <laughs> Chairman, sakit sa bangs.
Oo.
Sayang yun. Pero maraming salamat po sa oras ngayong umaga. Huwag kayong magsasawa sa amin.
Maraming salamat po, Ma'am Weng. Sir Weng, naku, mabuhay po kayo.
Good luck po.
Maganda.
Thank you, thank you. Thank you, Chairman, ha.
Good luck.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.